Right, ito na ang kanin natin. Ayan, oh. Oh, ito na yung kanin, oh.
Para sa akin.
Oh, 20. So, yun, good day mga sir. This is Sunday ngayon. Ayan, kakain na naman kami sa labas. Magla-lunch na naman kami. <clears throat> Ayan po, oh, medyo magandang panahon ngayon, makulimlim. Dahil Sunday ngayon is, ano ba? So, yun, dito, Pares.
Papares tayo.
So, mag-iiba kami ng rota, mga sir.
Kahit sarado.
Kasi yung kinakain na namin doon sa tawid, sarado.
Dami po ako.
So, magpapares naman kami. Dito naman kami ngayon. Try natin magpares.
Sarado ata.
No, parang wala.
Sarado pa ata, boy.
Parang wala pa nga ata eh. Pares. Kasi walang sign, oh.
Wala pa.
Naku, patay tayo dyan. Ay, wala nga, boy. Ah, meron, meron. Tara.
Ha?
Meron, ayun, oh. May kumakain, oh.
Pare.
Oh. May nauna na palang kumain. Ito pala, may pares pala dito. Pwede pong makikain? Ayun, oh, mga nauna na pala itong mga to. Oh. Sino pare, oh.
Ito, tayo.
Oh. Madami siyang ano nga, lumi.
Wala na po kanin. La?
Yun lang, wala nang kanin.
Pares nga po.
Yun lang.
Pares nga po.
Wala nang kanin.
Ito ako, kanin. 50 ang isa.
Para saan ka bumili niyan?
Doon, sa may ano.
Ano yan, Mario?
Ay, doon.
Malati race. Uy, bili mo na kayo kanin.
Doon sa may, sa lake, no?
Pares. Bagong saing pa din. Bili na kayo.
Ma'am, bili ka muna kanin, Mark. Sa kabila.
Kanin ako dito.
So, yun, dahil walang kanin, bibili muna kami ng kanin doon sa kabila. Kanin, doon tayo bibili ng kanin. Tatawid tayo dito. Dito sa overhead. You know? Ayan mga sir, tatawid siya, oh. Ay namin, sarado siya ngayon. So, dito tayo bibili ng kanin. Papares muna tayo. Ayun, may kanin. Madaming tatlong kanin po. Konti lang kumakain dito. Wala na ding ulam pala eh. Ubos na din.
Teka lang. Ilang rice?
Dalawa po. Sakto.
Alright, ito na ang kanin natin. Ayan, oh. Oh, ito na yung kanin, oh.
Para sa akin.
Oh, 20. Tara, order tayo. Ito isa nga ano, ganito po.
Mami?
Oo, mami pala, hindi Lumi. Wala si daddy? <laughs> Wala na.
Na. Kaya palagay mo naman.
Uy, nakakape si ano, oh. Oh.
Ano kumain?
Mga din. Hindi, ayos lang yan, oh.
Malamig.
Lang yan.
Mamaya mo na inumin.
Hindi ko naman kinakain yung mga ano eh.
Oo. Rice, ayos to. So, gagawin natin sibuyas. Ito ang gusto ko dito. Sibuyas talaga yun. Ayun, oh.
Hindi na papasok. Hindi ka dapat papasok.
Tapos, siyempre, hot sauce. Siyempre, checha.
Tulog lang ako.
Ito nga, bawang pala to, bawang. Ay, may kulang pa pala. Yung kalamansi. Ano? Ito yung kalamansi. Lagyan natin siya. Itong pinaka-the best dito, kalamansi. Antioxidant.
Gerald? Yung teacher, may nilalagay ko.
Saka nakakalinis to ng atay. Yan, saka natin siya, mikos-mikos. Oh.
Ano ah?
Bagong content.
Ayos. Tapos siyempre, lagyan natin ng konting ano, chili garlic para mas suwabe. Oh, konti lang kasi may mantika to. Ayun, shoutout po doon sa mga katabi ko.
Ano?
Mas ba panalo ba? Kunting hangin lang po, mainit.
1 week lang. Okay lang, mabilis naman ako.
Bali, Sunday na daw ako mag-rest day. Tapos yung Monday, yun ang start ko. Tapos
Kanin pa, Mario.
Opening nga ako. Araw, ay, tatanong ko pala kung opening ka ako sa Makati or
Sarap mga sir.
sana kayo marikasama mo.
Nasa pagtitimpla lang talaga.
Yung opening natin yung babae. Bago din. Tapos medium just
Mami nga pala yung order ko, mami. Ayun o.
hindi ko alam kung close ako.
Meron tropa. Okay.
Sarap. Mall ba yan, mall?
Mall yun lang. Hindi ko alam kung butik yun.
Kakain po.
Baka butik kasi.
Thank you, Lord. Tapos na po kami kumain at babalik.
Hindi na. Patingin ako.